Magandang gabi uli sa inyo mga tropang kalapatid. So, eto na. Second lap na tayo. Vigan, Ilocos Norte tayo. Ilocos Norte ba? Ilocos Sur. Yan, basta Vigan tayo maglo-load ngayon. So, second lap na ng derby. So, bibigyan na natin ng pabaon yung mga ibon natin. Yan, para may lakas sila pag-uwi nila. Mahabang liparan to sigurado. Yan, yung Vigan, wag naman sana maging vegan. Vegan. Yan, so, lolo, ano na natin. Bibigyan na natin sila ng pabaon. So, ready ready naman na itong mga ano natin, mga warriors natin. So, sana maganda ipakita natin sa linggo. Yan, pag-uwi nila. Sana mag-clock sila. Kasi sasali natin sila ng re-entry. So, eto, live naman to. Sana wag lang bumutas. Dire-diretso, sali rin natin sila ng re-entry. Yan, yung mga may butas natin, nasa re-entry na lang ang pag-asa nila. Pero may pag-asa pa rin naman sila dun sa ano, sa tawag rito, para sa old bird category. Ano naman yan, points over speed naman yan. So sana hindi na sila magbutas. Magdire-diretso na hanggang dulo. Ayan. So ito talaga, mapalag talaga tong ibon na to. Sayang nga lang at nagpa-cut off nung ano, first lap, nahirapan sila. So talaga napakahirap ng first lap. Out of 5,000 na nag-entry sa FPR sa Derby, kalahati lang, tama, kalahati lang yung nagpa-clock. So ibig sabihin talaga nahirapan mga ibon. Swerte lang din natin dahil kahit na nagpa-cut off sila, umuwi pa rin. Yan, kompleto pa rin tayo. Yan. Nabawasan lang tayo dahil yung ano, yung isa hindi nakauwi, si Bulilit. Pero yung sa mga natitira natin dito, na kinakarga natin, buo pa rin naman sila. Nagkasakit nga lang tong isa natin, yung red check natin. Kaya sayang, hindi na rin natin mailalaro. So, bali apat na lang mailalaro natin. Ayan. Ito, ewan ko kung si ano, nagsusubo, oh. Kaya itsura. Kaya pinababayaan ko lang din. Baka sakaling pag pinigil ko, eh, baka magtampo naman yung ibon. So, pinababayaan ko lang siyang ano, magsubulan siya. Ayan. So, para doon sa mga kasali, good luck, good luck sa atin. Mamaya, kita-kits ulit tayo sa loading station. Doon naman tayo magbi-video, mag-vlog, mag-ano naman tayo, kuha naman tayo ng videos doon sa pag-sticker sa kanila. Ayan, magandang gabi ulit sa inyo. Kita-kits ulit mamaya.